Mga kaibigan, kumusta? Ako si Dasha. Ngayon, magsasanay tayo sa pagbubukas ng mga bracket. Ibig sabihin, kung may nasa loob ng bracket, halimbawa, nagdadagdag o nagbabawas kayo, at kailangan ninyong paramihin ito sa isang numero. Halimbawa, tulad nito, sa mga positibong numero, sa mga negatibong numero. At pagkatapos, baka maaari pa nating pasimplehin. Ibig sabihin, mayroon tayong ganitong formula. Una, bracket B plus C, at ang buong bracket na ito ay pinarami ng A. Para mabuksan ang bracket, kailangan nating paramihin ng A ang bawat term sa loob nito. Kaya magiging A times B, A times C. Tara, pumunta na tayo sa praktika. Ito, halimbawa, ang pinakasimpleng halimbawa, di ba? Una, 2 at sa bracket x plus 5. Paramihin muna natin ang 2 sa x. 2 times x, tapos idagdag, 2 times 5, magkano? 10. Yun lang. Ganyan natin binuksan ang bracket. Pangalawa, ito'y medyo mas mahirap dahil may minus 10 dito. Kailangan nating bantayan ang tanda ng bawat addendum na lalabas kapag binuksan natin ang mga panaklong dahil minus sa plus ay minus, plus sa minus ay minus, pero minus sa minus ay plus. Minus sa plus, oo, dahil wala tayong minus dito. Ano ang ibinibigay ng minus sa plus? Minus. Minus 10y at minus sa minus ay nagbibigay ng plus. Minus 80, di ba? 8 sa 10, di ba? Plus 80 pala, gusto kong sabihin, minus 10y plus 8, isusulat ko ulit. Halimbawa, ilalagay ko muna ang 80 dahil may plus sign ito, minus 10y. Mas maganda yan. Kaya, tandaan natin. Ibig sabihin, kung may plus minus tayo, pinarami natin sila, oo, magkakaroon tayo ng minus. Ganun din, minus plus ay minus din. At kung ang minus ay pinarami sa minus, magiging plus. Kailangan nating tandaan ito ng mabuti. Susunod, minus 5 sa minus 5x, oo, sa x. Tapos, binago rin natin ang tanda nito sa 2y, minus 10y, dahil may 5 tayo sa 2, oo, minus 10y, at minus 5 sa 5 25. Ganito, minus 25, mabuti. Minus 2 sa 7, minus 14, minus 2 sa x, minus 2x, minus 2 sa y, minus 2y. Binago natin ang tanda ng bawat term dahil dito positibo lahat, dito naman negatibo. Ngayon, positibo naman ang kabaligtaran. 3 sa 3x. Ano ang resulta? Paramihin natin sila, tama? 9 na x. 3 sa y plus 3y 3 sa minus 6, minus, minus sa plus, oo, plus sa minus, laging minus yan. Minus 18. Mabuti. Susunod dito, 4 sa A. Pwedeng X, pwedeng A, B, C, kahit ano gusto mo. 4 sa A. 4 na A. Plus 4 sa 8, 32. 4 sa B, 4 na B. Napakasimple lang. Wala talagang mahirap dito. Basta bantayan ang mga tanda, lalo na kung may mga minus, plus, at iba pa. Bantayan ang mga tanda. Yun lang. At saka, halimbawa, kung may mga simpleng bagay dito, oo, sabihin nating dalawang bahagi lang. Pero dito medyo mas marami, makikita natin kung paano isipin para mapasimple ito. Minus 15 sa minus 2, ibig sabihin, minus sa minus, ano ang resulta? Plus 30. Minus sa minus ay nagbibigay din ng plus. 15x times 15x, mabuti. 2 sa minus x minus 2x. Mi plus sa minus ulit, minus 2y. May minus dito, may minus doon. Tama? Minus siyam. Minus siyam sa 4 na 36, pero may minus lang. Pareho rin dito. Minus siyam y plus 15. Oo, dito sa sagot kailangan 15 ay ating wala na sa panaklong. Kailangan nating pasimplehin. Minus 36 plus 15 ay magkano? Minus 21, minus 9y, ganyan pa rin. Pinasimple na natin ito, tama? Burahin ko muna ito para magkaroon ng espasyo para sa huling ehersisyo. Kasi ngayon, una, paramihin natin ang una, tapos ang pangalawa, at pagkatapos pasimplehin. Kukuha ako ng pulang marker para sa lungguhitan. Pwede kayong gumamit ng simpleng lapis. 5x, 5x, 5e, 5e, oh, lahat may plus sign. Plus 5y. 5 sa isa ay magkano? 5, may plus sign din. Mabuti. Ngayon, ang pangalawa. Dito, pansinin na may minus sign. Importante ito, kundi baka malito tayo. Minus 2 times 2 ay magkano? Minus 4 na x, minus 4 na x. Kasi minus times plus. Dito minus times minus, ano ang resulta? Plus. Plus 2y, plus 2y.
Minus times minus ay plus ulit. At magkano ang nakukuha natin? 2 sa 8, 16. Plus, oo, 16. Mabuti, mag-underline na tayo ngayon. Tingnan mo, may hiwalay na mga numero tayo dito, di ba? May mga numero tayo na ganito. Mabuti, meron tayong x. Ito pa isang x. At meron tayong y dito. Mabuti. Sige, magbilang tayo. So, 5x at 4 na x minus 4 na x. Magkano ito? Ibig sabihin, 5 minus 4, magkano? 1, tama? Pero hindi tayo magsusulat ng isang x. Isusulat lang natin x. Ngayon ang y, 5y at plus 2y, lahat may plus, plus 7y. 5 plus 16 plus 21. Ayun, tapos na.